Kung magta-travel kayo at meron kayong gustong sorpresahin, tago niyo yung snake dito. Oh, diba? So merong regalo sa ating mga merch dito at may kasama tayong mag-unbox, mag-unpack guys. Si Pixie na malikot na, tsaka si Zelda na shy type pa rin. Andun siya nagtatago. Bakit may dalawang ahas dito? Kasi related sa kanila guys itong mga merch na i-unpack natin. <laughs> I-unbox ang Fullscale Apparel. Malikot na guys. <laughs> Malikot siya. So check natin guys itong una. Si Pixie, kailangan nang bumalik sa kulungan niya. Halika na, malikot kay. Basta, napakita na kita. <laughs> Pixie. Mga stickers muna ilabas natin. Ayan, check mo Zelda. Full scale, astiga. Mga logo stickers. Ganda ng tela niya guys. Ayan, full scale logo. Tapos sa likod niya, yan, stigo. Ganda guys, oh, may snake na ano, design. Parang si Zelda oh. Ganyan guys oh. O, di ba? Magkasing ulo sila. Nakasulat, rise above, strike with purpose. Full scale. Salamat full scale. Meron pa dito. Check natin lahat guys. Joint collaboration, full scale at saka Wildlife Matter. And guys, Ophiophagus Hannah, Luzon locality. Every piece of wildlife matters. Ibang design naman to. Collab ng full scale tsaka Wildlife Matter. Ano? Ganda. Sa likod. Ayan. Check nyo din guys, you know? Full scale tapos Wildlife Matters. King Cobra. Ayan, King Cobra guys. Ophiophagus Hannah. Hindi pagtatapos dyan. Meron pa dito. Si Zelda, behave pa rin guys. Walang pakialam. Yan guys. Oh, okay. Napakahabang mousepad guys. Haba. Parang ano, no? Parang One Piece yung ano. <laughs> Ayan. Ganda, no? Quality guys. Sa mga mahilig mag-game-game dyan, no? May floral tapos snakeheads. Ganda. Meron pa. Hindi pagtatapos dyan. Ito last na guys. Ah. Belt bag guys. Oh, diba? Maganda. Quality. Maganda yung feel niya. Dito sa loob. Spacious din guys. Tapos may secret pocket din dito. Pwedeng ilagay si Zelda sa loob guys. No? Kung magta-travel kayo at meron kayong gustong sorpresahin, tago niyo yung snake dito.
Oh, diba? Hindi na halata guys na may bitbit kayong ahas. Huwag lang yung pumasok sa mga establishments na nag-check ng bag. Ilabas natin si Zelda guys. Baka biglang mag-poop sa loob. Come on, Zelda. Halika dito. Shy type si Zelda eh. Napaka-behave yun eh. Oh, di ba? Hindi siya malikot guys. Hindi kagaya ni Pixie na kung saan saan pumupunta. Oh, dyan lang yan guys. Oh. Chill na chill. So maraming salamat Fullscale Apparel sa mga merch na regalo mo. Check nyo guys ang Fullscale Apparel sa Facebook. Paki-follow sila guys. Tsaka ang Wildlife Matters. Yan. Salamat, salamat. Nasaan na si Zelda? <laughs> Salamat Zelda sa iyong kooperasyon. Nag-umpisa ka ng maglikot-likot. Lika na.